What do you think will be the impact of lowering age requirement to fix corruption? Will there be a drastic change in the form of governance? And do you think will that strengthen the credibility of the types of leaders we have in our country?
Mababawasan or halos mawawala ang corruption if bababaan natin yung age requirement. Kasi according to studies, ang mostly na involved sa corruption scandals ay yung mga older politicians. So, kapag kahit meron mang age requirement, magkakaroon pa rin ng corruption kasi kahit hindi naman naka-base sa age yung corruption or anything about that. Kasi
Yun nga, hindi, sinabi mo na eh, hindi naman nakabase sa age yung corruption. So bakit mo sinasabi na yung older politicians are connected to corruption, di ba?
Kaya nga hindi nga naka ano yun sa age kasi nga hindi porket matanda sila is ano, di na marunong na sila, hindi na nila kayang kumorrupt. Eh sila nga yung pinaka naka-involved sa corruption na yan kasi hindi nga about sa age, about yan sa character mo at sa integrity mo.
What about the other senators that aren't What about the other people who aren't connected to corruption? They're going to be connected to the stigma that older people are corrupt na agad porket ano, ganito yung age nila. 'Di ba dapat nga nasa isip na natin?
Well, sinabi mo na hindi porket older people, corrupt agad. Eh di ibig sabihin, hindi porket bata sila, corrupt din sila agad. Kasi aware sila sa nangyayari sa society natin. Nakikita nila yon and aware sila kung ano nangyayari. Like about sa corruption, sa missing projects. Kasi nga, aware sila sa mga yon. So alam nila na dapat hindi yun dapat. Kasi nga sila yung mostly nagvo-voice out. Sila ang unang nagvo-voice out ng opinion sila na hindi tama yon. So alam nila yon at gusto nila ng pagbabago.
But there are other people rin naman in the Senate right now who are talking about this issue.